Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayong nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna po ang lahat, huwag po ninyong kalilimutan mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. Para sa mga gustong magpa-shoutout, huwag po ninyong kalilimutang mag-comment sa ating video ng taong inyong gustong ipa-shoutout at inyo na po itong maririnig sa ating susunod na kwentong ibabahagi sa ating nag-iisang programa. Yours truly, Bebe ko. Ako nga pala si Maricel, taga Cavite. 28 anyos na ako ngayon at may asawa na. Sisimulan ko ang kwento nung ako'y 19 na taong gulang pa lamang. At masasabi kong hindi ko makakalimutan ang taong iyon dahil dito na bago ang buhay ko dahil sa hindi inaasahang karanasan ng aking buhay bilang babae. Noong time na yon, masasabi kong isa ako sa mga dalagang kilala sa aming barangay. Madalas nga kasi akong sumali noon sa mga beauty pageants o kaya ay singing contest. Palibasa, may itsura daw ako kaya't palagi akong inaanyayahan sa mga pageant dito sa barangay namin. O di kaya sa mga kalapit na barangay na hindi ko naman din matanggihan dahil may premyo yon na pera. Malaking tulong nga din sa amin yon, ang perang napapanalunan ko sa tuwing sumasali ako sa mga ganoon. Nang makagraduate nga ako ng senior high, ay hindi na ako nakapag-aral pa ng college. Dahil hindi na nga kayang tustusan ng mga magulang ko ang gastusin ko sa pag-aaral. Kaya naman nagkasundo kaming hindi na muna ako mag-aaral at magtatrabaho na muna para na rin makatulong sa pag-aaral ng mga kapatid ko. Apat nga kaming magkakapatid at ako ang panganay. Si tatay ay nagtatrabaho bilang isang construction worker. Ang nanay ko naman ay matagal nang sumama sa ibang lalaki. Hindi nga niya kami kailanman binisita o kamustahin man lang kaming mga anak niya matapos niya kaming iwanan. Kaya sa paglipas ng mga taon ay hindi namin siya nakasama. Nasanay na nga ako na wala sa tabi ko eh. Sobrang hirap na mga pinagdaanan namin.
Simula nung mawala ang ilaw ng tahanan namin. Tumayo pa nga akong nanay para sa mga kapatid ko. Ako ang nag-aasikaso sa kanila, nagpapaligo, nagbibihis, at nagluluto ng pagkain. Mahirap, pero tiis-tiis na lang talaga dahil alam ko rin naman na magiging maayos din ang buhay namin. Siya nga pala, pupunta rito ang tiyong Alex mo. Gusto niya bumisita dito sa atin. Ani ni tatay. Natuwa at na-excite naman ako sa narinig kong binida ni tatay. Si Chong Alex ay kababata ni tatay na taga Maynila. Halos magkapatid na nga ang turing nila sa isa't isa. Yun nga lang, tila magkaiba sila ng tinahak na daan sa buhay. Malayong nakaaangat na nga kasi sa buhay si Alex dahil nakapagtapos ito sa kolehiyo. Matagal na nga rin simula nung huling pumunta yon dito sa amin. Ang huling bisita pa nga niya rito ay bata pa ako. Pero hinding-hindi ko siya malilimutan dahil mabait ito sa akin. Tapos ang natatandaan ko pa nga, parang na-spoiled din ako sa kanya. Lahat nga ng gusto ko noon ay binibili niya. Paano yan, tay? Uuwi si Chong Alex dito eh, tapos nasa trabaho ka. Wala namang problema sa akin na asikasuhin ko siya. Pero baka naman mainip yun dito, tay. Tugon ko. Magpapaalam ako sa boss ko na mag-half day muna ako. Babalik din kasi agad ng Maynila si Alex kinabukasan. Kaya't magpapaalam na lang ako. Hindi naman kasi ako pwedeng umabsent dahil marami kaming gagawin ngayon. Tumango naman ako at inasikaso na ang almusal ng mga kapatid ko. Si tatay naman, pagkatapos ng mag-almusal, ay nagpaalam na aalis na rin para sa trabaho niya. Tulog pa nga mga kapatid ko nang matapos ako sa pagluluto. Kaya naman naisipan ko maglinis na lamang muna ng bahay. Nakakahiya naman kasi sa bisita kung mabubungaran niyang marumi ang aming tahanan. Kalaunan, narinig ko na lamang ang sunod-sunod na pagkatok sa aming pintuan. Inutusan ko ang isang kapatid na buksan ang pinto. Ate Maricel, may tao po sa labas. Pero hindi ko po kilala kaya't hindi ko muna pinatuloy. Ang sabi ko tatawagin muna kita. Tumango ako at iniwan na muna ang bintana ng aking pinupunasan ng basahan at saka lumabas. At nabungaran ko nga agad si Alex. Ang lakas talaga ng dating niya sa akin kahit may edad na siya. Kaya lang, may asawa na eh. Matangkad siya, matipuno ang katawan, maamo ang mukha, at pala kaibigan talaga.
Kahit na nga nasa 40 na, ay hindi mo naman iyon mahalata, lalo na sa suot nitong kulay puti na long sleeve polo, dark maong pants at sapatos. Maricel? Ikaw na ba yan? Dalagang dalaga ka na, sabi naman ni Chong Alex. Sabay tingin sa akin mula mukha hanggang paa. Napangiti nga ako at ramdam ko ang pamumula ng aking pisngi sa hiya. Opo, Chong. 19 na po ako ngayon, sagot ko naman. Kamusta po kayo? Mag-isa lang po ba kayo? Eh, ang asawa niyo po, dagdag ko pa. Matipid nang ngumiti si Alex tsaka nagsalita. Matagal na akong walang asawa, iha. Nagkasakit kasi siya at huli na nung malaman naming malubha pala ang karamdaman niya. Sagot nito na medyo nalungkot. Nanlaki ang mga mata ko. Hindi ko nga kasi inaasahan yung aking nalaman. Eh, magtatanong pa nga sana ako nang malayan kung patuloyin ko muna siya sa loob ng bahay. Pinakilala ko muna siya agad sa mga kapatid ko. Tuwang-tuwa si Alex nang makilala sila. Maya-maya pa nga ay umalis na nga rin ang mga kapatid ko para maglaro sa labas at naiwan na lamang kaming dalawa ni Alex sa bahay. Aaminin ko medyo kinakabahan talaga ako doon. Na kaming dalawa na lamang ni Alex ang nasa loob ng bahay. Pero hindi ko nga alam kung bakit parang natutuwa rin ako. At kinikilig ng mga oras na yon. Hindi ko pa nga sigurado ang nararamdaman ko pero nang magtagal ay nakumpirma kong may gusto pala ako sa lalaking malayo ang edad sa akin. Nag-aaral ka pa ba, iha? Tanong niya sa akin. Nagulat ako ng bahagyang mapahaplos sa aking binti ang matanda. Magkatabi nga kasi kaming nakaupo noon sa sala at nanunood ng TV. Kakagraduate lang po ng senior high. Pero huminto na muna po ako para makapagtrabaho ako at makatulong dito sa bahay. Pagsagot ko naman. Sa puntong iyon ay nagkatinginan kami ni Alex. Hindi nakalagpas sa aking paningin ang mga pagsulyap niya sa aking katawan. Hindi na nga bago sa akin na pagtinginan ng mga lalaki, lalo nga kapag nasa lansangan pa ako. Pero iba ang epekto sa akin nang si Chong Alex na ang tumitig sa akin ng ganoon. Para kong nawala bigla sa sarili. Ha? Hindi ba't sayang naman? College ka na, sabi niya. Eh, ayos lang po yun.
Hirap na rin po kasi ng sitwasyon namin ngayon eh. Hindi na nga po kakayanin kapag nagpatuloy pa ako sa pag-aaral. Sagot ko. Pero kung pag-aaralin kita, mag-aaral ka ba? Oo naman ho. Masayang sagot ko. Sige, kakausapin ko ang tatay mo mamaya. Hindi ko nga alam kung paano nakumbinsi ni Tito Alex ang kaibigan niya na isama ako sa pag-uwi niya ng Maynila para doon pag-aralin ng kolehiyo. Pero isang oras nga pag-uwi ni tatay ay sinabihan niya akong mag-ayos na ng mga gamit ko dahil kay Alex na raw muna ako mag-i-stay. Hindi ko nga maiwasang matuwa sa nalaman na makakasama ko sa iisang bubong si Alex. Yun nga lang, iniisip ko naman kung paano ang mga kapatid ko rito sa bahay. Pero ang sabi naman ni tatay ay siya na nga raw ang bahala sa mga kapatid ko. Basta't sumama na lamang daw ako kay Chong para makapag-aral. Kaya naman kinabukasan ay sumama na nga ako sa matanda pabalik ng Maynila. Malaki ang bahay ni Alex at mukhang mayaman talaga. Kaya pala ang dali-dali na lamang sa kanya na pag-aralin ako dahil may kaya naman pala talaga siya. Tayong dalawa nga lang pala dito sa bahay, iha. Pero madalas akong wala dahil nasa trabaho ako. Kaya't habang nandito ka, pwede ko bang iasa muna sa iyo ang paglilinis ng bahay? Pagkatapos bukas na bukas din ay aayusin ko ang mga kakailanganin mo sa unibersidad na papasukan mo. Ani ni Alex habang naglalakad kami patungo sa kanyang bahay. Sige po, Chong, huwag po kayong mag-alala at sisipagan ko po. Ako na pong bahala sa paglilinis. Sagot ko naman ng nakangiti. Habang naglalakad, ay biglang umakbay sa akin ang matanda. Nagulat pa nga ako sa kanya, pero nang tignan ko naman siya sa mukha, ay parang wala lang naman iyon sa kanya, kaya't hinayaan ko na lamang. Pagdating na namin sa loob ng kanyang bahay ay binuksan ni Alex ang isa sa mga kwarto. Namangha nga ako agad nang masilayan ko kung gaano kalawak ang magiging silid ko. Kaagad nga akong nagtungo sa loob ng kwarto. Inalis ko pa nga muna ang tsinelas sa suot ko bago nagtatalon-talon sa ibabaw ng napakalambot na kama. Sa sobrang tuwa ko pa nga ay nakalimutan kong kasama ko nga pala ang matanda na noon ay mariing nakatingin sa akin. Nang mapansin ko nga iyon ay tumigil ako sa pagtalon at saka umupo na lamang sa gilid ng kama. Pero nagulat ako nang bigla siyang lumapit sa akin. Yumuko nga siya at walang ano-ano'y sinuyo ako ng matamis na pagtatagpo ng aming mga labi.
Hindi ako makapaniwala ng mga oras na yun. Nahihiya ako sa sitwasyon. Pero aaminin ko na may something sa akin na parang hindi ko kayang itulak siya dahil gusto ko rin. Buong akala ko nga hanggang doon na lang yun. Ngunit nagulat ako ng unti-unti na nga niyang kalasin at paglahuin ang kung anong meron sa akin. Sinunod na nga niya ang kanya. Kabadong-kabado ako nung oras na yun. Lalo na nang tinulak niya ako at inihiga hanggang sa namalayan ko na lamang na naisuko ko na pala ang lahat. Hindi ako nagreklamo o tumutol man lamang sa kanya. Napakapit na nga lang nga ako sa matipunong braso niya nang tuluyang matamasa ko ang kaligayahan kasabay ng pag-uga ng matibay niyang kama. Ewan ko ba kung bakit ako tumugon agad kahit alam kong mali iyon. Mali dahil wala akong kasiguraduhan sa magiging bunga ng lahat. At isa pa ay hindi kami nagmamahalan para may mamagitan sa amin. Ngunit sa lahat at lahat ng pag-aalangan na yun ay nabaliwala dahil halos mawala nga ako sa katinuan ng oras na yun. Tila ba natuwa rin ako kahit nahihiya akong aminin na siya ang naging una. Una ko. At nung araw ng iyon ay nakatulog agad ako dahil sa sobrang pagod. Simula nang may namagitan sa amin ni Alex, ay hindi na nga ako nag-alangan na isuko ulit ang dangal ko bilang babae sa kanya sa anumang oras na gustuhin niya. At habang magkasama nga kaming dalawa sa bahay niya, pakiramdam ko nga tuloy ay mag-asawa kaming dalawa. Lalo na noong nag-aaral na ako sa universidad. Palagi nga kasi akong hatid sundo ni Alex. At nagseselos pa nga siya sa tuwing may ibang lalaking kaklase akong kasama habang naglalakad palabas ng gate. Hindi naman niya kailangan magselos dahil sa kanya lamang nakatuon ang pansin ko. Ilang taon pa nga ang lumipas nang makapagtapos na nga ako sa kolehiyo. Marami ring nanligaw sa akin na kaedad ko at mga kaklase ko rin yun. Ngunit parang wala na nga akong interes pa sa ibang lalaki. Na kay Alex na nga kasi ang atensyon ko. Kahit malayo ang agwat ng edad namin ay hindi naging problema sa akin. Dumating din nga kami sa punto na muntikan na nga kaming magkahiwalay nang malaman ni tatay ang relasyon namin ng barkada niya.
Tumutol siya sa amin at muntik na ngang makipagsuntukan kay Alex. Ngunit kalaunan ay natanggap rin ito ng mahal ko o na mahal ko ang kaibigan niya. Hindi lang dahil sa tinustusan nito ang pag-aaral ko sa kolehiyo, kung hindi dahil na rin sa mga pinagsamahan namin ng ilang taon at doon namin nadiskubre kung gaano kami nagmamahalang dalawa. Kung usaping kama naman ay wala nang tatalo pa kay Alex. Ewan ko ba, ganoon talaga siguro kapag matured ang karelasyon mo. Marami nang karanasan. Lumipas ang maraming taon, pinakasalan ako ni Alex. At hindi ako nahihiyang humarap sa altar dahil matanda ang aking pinakasalan. Sa ngayon ay wala pa kaming anak ni Alex. Ngunit hindi pa nga rin kami sumusuko. At patuloy pa rin kami nag-aantay ng tamang panahon para makabuo ng masasabi nating pamilya. Hanggang dito na lamang po ang aming kwento. At sana po ay nag-enjoy kayo.
Shout out sa lahat ng listeners ng ating programa na sina Leo Mamalyas, Naima Mirel MC1B, Renato Pertudo, Zilong Basic, Jeffrey Hipolito, Rudy Pelayo, William Casasola, Joaquin Jr. Liamanzares G, Boy Lati, Benedict Estrella, Ferdinand Paran, Hernani CF6, Onier Molacada, Cerilio Duran, Mariano Rojas, Diosdado Tala, Reggie 0307, Hernani C6F, Fred Franco Co, Joey Bakita, William Casasola, Norman Dangsky, Randy Mendoza, Hesoyam 9, Max Ga, Joaquin Jr. Liamanzares, Reynald Niemes, Silent Watcher, Larry Reyes, Roldan Braulio, Elias Domingo, Eileen Andarme, Arnel Grefalda, Lydia Bacus, at si Denver Tashiro. Hanggang sa muli!